Hello, good morning mga idol, mga sir. Dito po ako ngayon sa bayan ng Libmanan. Ang oras is alas kwatro P M, I A M. Maaga kami pumunta mga idol sa bayan kasi makabunot yung anak ko ng ano, ngipin. Naka-schedule kasi kami na ten person lang every Friday. Kaya kailangan maaga para makapagpalista. Kaya ngayon dito kami sa plaza nag-aantay ng oras sa six thirty ang schedule ng bunot ng aking anak. Dito muna kami sa plaza mag, uh, magpatambay-tambay. Ayun yung aking panganay, ay pangalawang anak. Yan mga idol. At ayan ang magandang maganda sa bayan ng Libmanan. Happy Valentine's Day. Yun po ang aming bayan ng Pasko, ang liwanag nito. Puro Christmas light. And shout out po sa lahat ng mga vloggers dyan. Especially sa aking uh, hipag na si Ate Lord Channel at uh, Cats Mix pa uh, vlog uh, na si uh, Melba Roldan Peruño. At Valentine po sa ating lahat, uh, saan man dako ng mundong ito. Uh, God bless you all the time po mga idol. Salamat po sa inyong pagsuporta at pagpatuloy na magtambay sa aking live stream. Ayan. Medyo malamig ang panahon. Ito po yung plaza. Sulong-sulong ko ngayon ang plaza ng bayan ng Libmanan. Wala pang katao-tao. Nag-aantay kami ng oras. Hmm. Ayan, may mga bantay ang munisipyo. Hmm. Happy Valentine's. Ayan, February, araw ng mga puso. Ang laking improvement na po ng bayan ng Libmanan. Marami na mga bagong tayo ng mga ano, business sa uh, uh, seven eleven.
Thank you so much for watching mga idol. Good morning. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.